Di ba sabi mo gusto mo magkabalikan kayo?
Opo.
Okay, tanong ko, yung bang pag-aaway nyo dahil sa may babae si Mark na iba?
Binabaliktaran niya po ako. May pinupus niya po na blatter po sa akin.
Wala po. Wala po talaga. Wala, wala po talaga.
Mm.
Ano po?
Yun na nga po inano ko. Pinapaya niya lahat po pinano niya.
Eh pero paano kayo magkakabalikan, Aisa, kung inaaway mo naman siya ngayon? Mahal mo pa ba si Mark?
Opo eh.
Dati po,
Eh ba't hindi mo
Yung mga
pero ngayon wala.
sabihin, ba't hindi mo sabihin, Mark, magbalikan tayo dahil mahal pa kita?
tao.
Hindi yung inaaway mo rin kasi.
Be, umuwi ka na. Huwag ka maniwala sa mga sulsul sa iyo mga tao.
O Mark, ano ba, wala nang pag-asa para sa'yo?
Wala na po, sir. Ayoko na po talaga. Kasi ilang beses ko na po pinagbigyan. Kumbaga yung pagkasama na lang po namin yun, napilitan na lang po kasi naawa po ako sa kanya eh. Kung talagang buntis po siya, pananagutan ko naman po yun eh. Ayoko na.
Be, o be, umuwi ka na, be.
Huwag mo na tawagin, sir. Naawa ko sir, pero hindi na pwede. Ayoko na talaga kasi
Be, mahal na mahal kita.
mo ko.
Magbabago na ako. Sige na, be.
Hindi na, hindi na.
Magbabago na ako.
Ilang beses mo na sinabi yan eh. Hindi na, hindi na. Ayoko na po talaga.
Bigyan, big, bigyan mo pa ako ng isang chance.
Promise, ayoko na po.
Sige na.
Siguro endorse nyo lang po sa amin si, ano, si Aisa tungkol sa ano, hindi ko naman alam kasi yung reason kung bakit ayaw niya makabalikan.
Ayun, pwede. Baka, baka makatulong, Aisa, makatulong si chairman.
Andito tayo ngayon sa Barangay Gaya-Gaya ng San Jose del Monte, Bulacan at makakasama natin si Kapitan Victorino Gerona Junior para kap mapakinggan po natin yung panig po noong dalawa. Ano, kasi ito pong si Ma'am Aisa lumapit sa amin para nga po makipagbalikan kay Sir Mark po. Ano po ba yung mga minahal po ninyo o nagustuhan ninyo kay Mark?
Una-una po yan, ano po siya, mabait po siya, kaya naano po ako sa kanya kasi sa totoo lang, yung unang asawa ko po, hindi ko po nagustuhan ang ugali niya. Kapag lasing, kukuha ng kutsilyo, sasaksakin ako.
Mm-mm.
Eh, nan, nandyan naman, magkasama kami ng trabaho, eh siya po eh, nahulog ng puso ko sa kanya kasi parang sinasabi niya, bakit asawa mo ganito, ganito ginagawa niya sa'yo? Nagbibili siya ng ano, mga pagkain binibigay niya sa akin.
Pero hanggang ngayon po ba, ma'am, mahal niyo pa rin si Mark?
Ang, ngayon, madam, hindi na naman, madam, at least uh, tupadin niya yung kasunduan namin sa barangay. Yun ang po hiningi ko.
Mm.
Hindi na ako babalik sa kanya, hindi ko pahabulin siya kung tutupadin niya yung kasunduan namin.
Pero nung lumapit ka ho sa amin, eh gusto mo makipagbalikan sa kanya. Bakit ho?
Ayaw ko na. Ayaw ko na kasi napahiya po ako sa mga Muslim. Wala, tinakoy daw ako ng mga Muslim.
Yung pera.
Ano ho yung kasunduan niyo sa barangay?
Mag magbabayad po siya ng fifty thousand. Danyos po na, na ibibigay sa kanila o anong man.
Pero ma'am, kayo po ay hindi kasal, di ba po?
Hindi kami kasal, madam. Kasi nagustuhan namin, nagsama kami, madam. Totoo lang. Kasi hindi ko pa sinabi sa kanila na uh, may kasama ako.
Mm-mm. Ma'am, kung i-implement niyo po yung kung ano man po ang meron na batas sa kamusliman at hindi naman po kayo kasal sa Muslim, at the same time, hindi rin pala nila alam na itong si Mark ay kinakasama ninyo, bakit po ninyo iaano yung kasunduan na yun, ia-apply?
Eh, para po maano, wala na kami. Para magamutan po yung mga problema ng mga Muslim namin. Ano, kasi ito, kinausap po ako ng, ano, ng pin, uh, Muslim dyan sa amin, sa loob.
Mm-hmm.
Kung maaari, iarap ko daw si Mar- Mark Anthony sa kanila, nakakasaling kami daw na.
Bakit po ba umalis na kayo doon sa bahay ninyo?
Kasi po ano po, hindi ko na rin po kaya na lagi po kami nag-away tapos nagpapahiyaan. Sumisigaw po talaga siya, parang naghahanap po siya ng mga kamp- kakampi ron eh.
Huwag kang magsinungaling.
Kaya nga ano, ginagamit niya yung ano, bilang panakot sa pagbanta niya. Ako inamin ko, sumasagot po ako sa kanya, nasasabihan ko siya ng di maganda. Kasi simula po nung may ginawa po siya sa akin kalokohan, parang bumaba lalo tingin ko sa kanya. Eh.
Pero sir, minahal niyo po ba si Ma'am Aisa?
Hmm?
Minahal niyo po ba siya?
Napilitan lang po ako eh. Kasi napikot, pinikot niya po ako eh.
Pinikot? Pinikot? Ikaw ka lalaking tao mo, napipikot ka?
Nag-iya po ng inom yung asawa niya. Tatlo kami doon sa bahay. Tapos nung malalasing na po ako, gusto ko na mo, pinipilit niya ako, wag niya ako pauwiin.
Ano daw ang rason? Bakit hindi kanya pinapauwi?
Yun na nga po, may balak pala sa akin eh.
May balak?
Di, di po siya naiya, may, kas, may as, kasama niya asawa niya ron.
Uy, uy, ikaw nga! Lasing ka, sabi mo paalik, ihutil mo ako, sabi mo, sinasabi mo sa akin, walang kapal na mukha mo, wala kang hiya.
Natulog po kami, kasama po po yung asawa niya nun. Ayun ang masaklap dun eh. Kababae niya daw, nagsasama pa sila ng asawa niya, tapos pinatulog niya, nasa gitna pa siya. Pero gusto po talaga ako pauwiin kasi nag-alala nga yung magulang ko, sinundo na nga po ako ng kapatid ko, nakamotor eh. Pinagpilitan niya, wag niya ako pauwiin.
Eh, siyempre, nag-alala ko sa'yo, galing na saan ko, paano kung umuwi ka doon, kung mabangga ka doon.
Sir, noong nakikipag-inuman ka doon sa bahay nila Ma'am Aisa, sila pang dalawa nung ex niya. Sino ba talaga yung pinupuntahan mo doon? Si Ma'am Aisa o yung ex ni Ma'am?
Si Baka po talaga. Yung, oh, yung pangalawang asawa, si, yung siya po talaga. Concern lang din po ako sa kanya kasi Muslim nga
So ayun,
Ayan po.
po to. Ayaw ko mapamak si Baka kasi bubugbugin. Sabi ko, wag mo na bugbugin yan.
kung tatanungin ka po ngayon, sino ba yung mahal mo? Si Aisa o yung ex niya?
Wala na po, kaibigan lang po kami.
Kaibigan, nag-aalikan kayo.
Pero dati, sino yung gusto mo? Kung bet mo dati yung ex ni Ma'am Aisa, kayo po ay silahis?
Umaamin naman po kayo. Alam po ba ni Ma'am Aisa yun?
Hindi po ako hipokrito kagaya niya.
Alam po ba ni Ma'am Aisa na nagkakagusto ka rin sa lalaki?
Alam po naman po nila yan. May time lang, may time lang po na ano, minsan, ganito.
Ma'am, alam mo pala.
Nakikita ko naman kasi lasing sila doon sa loob ng bahay ko. Nagalikan sila. Mamaya-maya doon, papasok ako, nakita ko, tumitigil sila.
Hindi po, tulog po ako noon eh. Yung nagising po ako, nakaubad na po ako eh. Ito na lang, ito na lang pang ibaba eh.
Yun, yun yung nagalit sa'yo.
Yeah, boy.
Si Mabla ka.
Ito na lang pang ibaba eh.
Huwag mo akong anuin.
Tapos iyak po ako ng iyak noon eh.
Mayroon
Bakit ka umiyak, sir, nung, nasa, nung sinabi niya na may nangyari sa inyo?
Kasi pinagbanta niya po ako, kapag may nangyari daw po sa akin, hawak niya na raw ako, papano daw niya po ako.
laki baka, yung lasing.
Yun nga po yung blackmail po, tapos death threat. Eh kasi di ko naman po matanggap eh. Dapat inisip ko po noon, dapat umuwi na lang po ako noon eh.
Hindi matanggap kasi bakla. Bakla kayo dalawa.
So pag nagsasama ho kayo sa iisang bahay, sir, kung hindi mo siya mahal, ano lang po yung nangyayari sa inyo?
Ayun po, lagi po kami nagsusumbatan, nag-aaway, bilangan.
Baka may hinihiling si Aisha na hindi mo binibigay. Kaya,
Pera! Hindi niya ako binibigyan ng pera.
Yun nga po. Yun nga po minsan yung minsan pinipilit niya po kami mag, ano kami, magtalik. Tapos iiyak-iyak siya kasi sa gusto ko na mag,
Magtalik. Sinungaling. Ikaw nga nga ano?
sandali lang.
sabi niya gusto ko na magkaanak, ganun.
Akala ko pera. Hindi kayo hinihingi ng pera.
Sinungaling, pera yun.
Para para maano niya ako, yun, ma matuloy niya ako matalik. Para pa nagkaanak kami, ano niya na po ako, masumbong niya na po ako sa ano.
Sinungaling ka. Oo, saan ka? Nabuntis ako. Saan ka?
Palagi ka po ba, sir, pinipilit ni Ma'am Aisa na makipag-sex sa'yo?
Palagi kita pinipilit.
Di naman po yung pag may time na nangangati siya. Pagka kailangan niya ng ano.
Nangangati. Kabaliwan mo.
Yung nag-away kami, sinabi niya, lumayas ka na dito, di na kita kailangan, di na ako nasasarapan sa'yo.
Bakit daw hindi na nasasarapan sa'yo, sir?
Kasi maliit daw po yung sa akin.
Mo sa akin.
Ma'am, totoo po ba yung sabi ni sir, maliit yung kanya?
Hindi po totoo ang sinasabi ko sa kanya po, ang madam. Malaki po yan, madam. Hindi po yan totoo, madam.
Malaki daw yung sa'yo, sir, eh.
Nagsisinungaling. Lahat po sinasabi niya sinungaling po.
Hindi ko naman po masyado nararamdaman.
Pero sir, sa, sa taon po ng pagsasama ninyo ni Ma'am Aisa, wala ka daw ibinibigay?
Balik na tayo doon.
Sinungaling po siya. Simula nagsama kami, hindi na po talaga ako nakakapagbigay sa magulang ko. Kung pupunta man mismo yung magulang ko ron, nahihiya pa sa akin. Tsaka kapatid ko pang tapos nagagalit po siya, pinagsasi, pinagsisilusan niya po eh. Unang-una, yung magulang ko tsaka kapatid ko, sinasabi pa niya, sila pala binibigyan mo, sila yung anihin mo.
Sino pinagseselosan?
Yung basta
Mga,
Tanga.
alam niyo na po yun, sila ano, binabastos niya po yung magulang ko tsaka kapatid ko eh.
nandyan di ba yung pamilya? Yung mga mother mo, nandyan din?
Pero sir, yung desisyon niyo po ba na makipaghiwalay na kay Ma'am Aisa at wag nang bumalik pa sa kanya, sariling desisyon mo lang yon?
Final na.
Sariling desisyon ko po, kahit sabihan naman po ko ng ibang tao, kahit magulang ko, kung mahal ko po talaga siya, hindi po ako makikinig sa mga sinasabi nila. Sarili ko po, hindi naman po ako bata eh. Nasa tamang edad na rin po ako eh.
Hindi na ako makipagbalikan sa'yo kasi inuto mo ako.
Tapos na.
Lahat ng ginagawa mo sa akin, binabalik mo sa akin. Pero yung kasunduan natin sa barangay, tuparin mo. Para magkasiayos tayo.
Paano ko, paano ko, paano ko tutuparin
Yun ang gusto mo.
O yun ang gusto ko.
yun?
Ma'am Aisa, narinig naman po ninyo yung sinabi ni Attorney Abo po ng National Commission on Muslim Filipino na yung dowry po na hinihingi ninyo is hindi po applicable sa inyo dahil hindi naman po kayo kasal. So yung fifty thousand po na hinihingi ninyo, pasensya na po dahil hindi po yan ipwedeng ibigay ni sir dahil hindi nga po siya kasali sa batas ninyo.
Yung pong madam, kaya inano ko po yan, madam, kasi dahil sa yung lahat ng sinasabi na nagagastos ko sa kanila, sa mga kapatid niya, mga mga barti-barti niya, minsan,
Pero ayun po ba ma'am, eh hiningi sa inyo o kusa yung binigay?
Kusa niya po binigay.
hindi po, sabi niya po, babayaran niya po sa akin.
Kusa niya po.
Sabi niya, babayaran ko sa'yo kung makaroon po ako ng pera.
Kusa niya po binigay.
So, bali nagiging iba na kasi yung usapan. Ang gusto mo lang po ba mangyari is ma- makakuha ng pera sa kanya?
Opo, eh, hindi, y- yung madam, yung fifty thousand, madam, talaga totoo po, madam. Kapag hindi kami kasal talaga, ang sabatas na Muslim, madam. Kahit nagtanang kayo o nagsama nakipag-siyota uh, ka sa Muslim, talaga po, may sala, yung sabi nila, may duri. Oh.
In-explain na kanina ni Attorney ate, wala pong dowry na kaakibat po yung relasyon ninyo. Actually nga, sinasabi pa kanina ni Attorney na dapat alam mo yan. Mali yung ginawa mo.
Oo nga, mali. Inana, inaamin ko naman na mali ako.
Mm.
Madam, paano yan, madam? Yung mga kapatid ko po. Oh, kapatid ko lalaki, at saka uh, yung mga uh, pinsan ko po, pupunta po sila dito. Multa po.
Ma'am, ang pinopoint nyo na lang po ba dito is makahingi nga ng pera sa kanya?
Opo, makipag-iwalay na po ako sa kanya. Ma'am.
Kaya po ba sir ayaw nyo na makikasal sa kanya is dahil doon sa hindi mo siya mahal?
No, opo. Tsaka ayoko po talaga ng ano, tat- matatalian ako sa lig kasi panganay pa naman po ako ngayon. Ako na lang po inaasahan ng magulang ko. Kasi yung mga kapatid ko po, puro may mga anak na po.
Oh, di ba?
Tsaka asawa. Kaya ako na lang po. Kahit ganito lang po yung sahod ko.
Michael, ano bang nangyayari sa atin? Yung nagsasama tayo, di ba? First time tayo nag-usap, di ba? Sabi ko, kaya natin ito. Lahat binibigay ko sa'yo. Lahat-lahat binigay ko sa'yo dahil sa ikaw, mahal na, minahal kita, pinili kita di sa asawa ko nakasal sa akin, ikaw. Pinili kita, di ba? Pinakita ko sa'yo lahat ng kabaitan ko, binigay ko sa lahat ng kabaitan ko, buo-buo. Oo, lahat, initindi ko lahat ng sinasabi mo.
Ikaw naman sir, ano naman yung gusto mong sabihin kay Ma'am Aisa?
Sana maging malaking aral na sa buhay mo yung ganyan. Tsaka hindi ka ba masaya na magandang wala kang ibang iniisip na ibang tao? Tahimik buhay mo. Kasi kung magbabalikan tayo, wala rin mangyari. Kasi una-una-una sa lahat, Hindi tayo kasal.
Magbabago ka.
Wala tayong anak. Pero kung nagkaanak tayo, hindi kita pwede pabayaan kahit na ano. Siyempre, pipilitin ko na ano. Hindi naman, siguro, hindi lang po talaga nasa sa taas yun na hindi tayo pwede magkano kasi hindi kasi tayo pwede magsama. At priority ko lang kasi ngayon, magulang ko tsaka mga kapatid ko pa na maliliit. Kahit nga na may diferensya ako, nagtsatsaga pa rin ako. Yung problema ko lang po, yung trabaho, baka mawalan, mawala po kami dito.
Hindi naman siguro magiging reason yon kung trabaho nyo maepektuhan. Andito pa rin kayo sa barangay, wala namang...
So nabigyan na po namin kayo ng pagkakataon na makapag-usap. So Ma'am Aisa, ano po ang naging desisyon ninyo?
Yun na nga po, wala akong magagawa kasi hindi po maano. Yung kasunduan na wa- yun ng katwiran na wala, hindi kami kasal ganun. Ayaw siya makipagkasundo, ayaw niya sa akin. Na, pilitin ko na lang na ayaw ko, pero magpapaila ko ng kaso na laban sa kanya, na itutuloy ko na yung reklamo ko sa kanya.
Bali, magmo-move on ka na lang, ma'am. Tapos, sasampahan mo siya ng kaso tungkol doon sa pinagkakalat niyang video.
Opo. Opo. Opo, opo.
Okay. Kung meron ka pong last message po dito kay Sir Mark, ano po yung last message mo ninyo?
Sige na, ganito nga no, hindi tayo magkasundo, ayaw mo na. Sige na. Kung ayaw mo na, sige. Ayaw ko nang eh, tuloy na yung ibibigay, eh, eh, pinagkasunduan tayo ng pera. At saka yung nawala sa akin, kung wala man, kung ayaw mo tumulong sa akin, eh papaano ko na lang? Kasi pera lang yan, nandyan na lang, palipalitan mo. Papailang kita ng kaso. Kahit saan nga pumuntang babae, hindi mo mahanap yung ginagawa ko sa'yo. Papaliguan kita. Lahat-lahat, binibigay ko sa initindi kita kahit anumang salita mo sa akin, pangit, bubo, walang pinag-aaralan, galit sa'yo si kagawa, ganyan, galit sa'yo mga tao. Sinasabi mo, binabanggit, mas maganda. O, kung ayaw mo, ayaw mo. Ayaw ko rin. Eh.
Ikaw, sir, ano po ang last message mo kay Ma'am Aisa?
Ang unahin mo yung mga anak mo, may anak ka, kaysa ibang tao na kagaya ko. Ganon din naman, sabi mo nga, wala rin naman patutungan yung ano natin. Para saan pa kung mag-ayos tayo. Kung may lalaban ka sa akin, go lang, tuloy mo lang. Paras lang tayo. Ilalaban ko rin kung anong dapat, kung tama.
Kasi inyong dalawa, mag-ano na lang kayo, as friend, as magkaibigan, magkikita pa rin kayo sa trabaho, mag-anong tingin na lang kayo as magkaibigan. Yun lang. Siguro mapag-aaralan nyo ng mag-move on sa isa't isa.
Kaya nagkasundo ang magkabilang panig na sila Aisa Bantasan at Mark Anthony de Villa na maghihiwalay ng tuluyan at wala nang pakialamanan sa isa't isa. Kapag sila ay magkita bilang katrabaho ay magbatian bilang kasamaan sa trabaho lang at walang suguran na mangyayari.
Thank you po, Idol, kasi naayos po yung problema namin sa nakakuha po ako ng solusyon pa yun. Kung maaari po, ipapail ko po yung kaso sa kanya, paninira po rin niya sa akin.